Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, unang anibersaryo ng Battle of Pinapugasan, Negros Occidental, ginugunita ng 79th Infantry Battalion. Mahigit 15 milyong pisong halaga ng shabu kumpiskado, tatlong high-value drug suspects nasakote sa Zamboanga City buy-bust operation. Alas 4 kontra Mosquito Drive inilunsad ng Department of Health kasunod ng pag-angat ng dengue cases.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang taon matapos ang makasaysayang Battle of Pinapugasan, nagtipon ng 79th Infantry Battalion ng 3rd Infantry Division nitong linggo na nagsimula sa isang misa. Ito ay upang magbigay pugay sa mga sundalo, CAFGU at mga rebeldeng nasawi at bilang simbolo ng pagkakasundo at patuloy na pagsusumikap para sa kapayapaan sa Hilagang Negros. Matatandaan ang labanan na may 11 engkwentro na tumagal ng 7 araw ay naganap mula February 21 hanggang 27, 2024 sa Sitio Mansulao, Barangay Pinapugasan, Escalante City. Sa tulong ng impormasyon mula sa mga residente, nagkaroon ng air assault ang mga tropa ng 79th IB na nagresulta sa pagkamatay ng tatlong CPP-NPA terrorists at ikinasugat ng hindi bababa sa 6 mula sa nabuwag na Northern Negros Front. Apat na sundalo naman ang sugatan sa sagupaan at walang sibilyan ang nadamay. Nasamsam sa operasyon ng iba't ibang uri ng mga armas, improvised explosive devices at mga subbersibong dokumento. Pinangunahan ni Lieutenant Colonel Arnel Calawagan, 79th IB Commander, ang paggunita kasama ang mga pamilya ng mga dating rebelde bilang tanda ng pagkakaisa, paghilom at patuloy na pangakong makamit ang tunay na kapayapaan sa Negros Occidental. Arestado ang tatlong high-value targets sa anti-drug operation ng Philippine Drug Enforcement Agency, Regional Office 9 o PDEA RO9, katuwang ang iba't ibang law enforcement units sa Nunez Extension, Barangay Camino, Zamboanga City kahapon ng tanghali. Kumpiskado sa operasyon ang 47 heat-sealed plastic sachets na naglalaman ng tinatayang 2,300 grams ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 15.64 million pesos. Kasama rin sa mga narecover ang boodle money at iba pang gamit tulad ng mga cellphone, isang red Piaggio at iba pang personal na kagamitan. Kinilala ang mga suspect na sina Aharayam Haidi, 66, Maeng Omar, 42 at Nurhaina Sampang, 30, pawang residente ng Zamboanga City. Mahaharap sila sa kasong paglabag sa Section 5 ng Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Inilunsad ng Department of Health o DOH kahapon ang alas 4 kontra Mosquito Drive na layong ibsan ng tumataas na kaso ng dengue sa bansa. Isang clean-up drive ang pinangunahan ni Health Secretary Teodoro Herbosa at ilang DOH officials kasama si Quezon City Mayor Joy Belmonte sa Barangay Batasan Hills alas 4 ng hapon. Ginawa rin ang kaparehong clean-up drives sa 19 na iba pang areas nationwide. Bukod sa paglilinis, namahagi rin ng DOH ng larvicides upang mapigilan ang pagdami ng lamok, partikular sa mga stagnant at maruruming tubig. Mula January hanggang February 15 ngayong taon, nakapagtala ang DOH ng higit 43,000 dengue cases sa buong bansa. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Lord, conquer my fear, and faith, and trust in you. Lord, sustain me to persevere. I commit myself to this missionary life.
Pinapabigay po.
Nagdeklara ng giyera ang Abu Sayyaf. Hindi tayo hinto.
We cannot lose any more personnel.
Maawa kayo!
Ayusin mo sarili mo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Iniimbitahan ko po kayo manood ng storya ni Father Rhoel Gallardo about faith and his martyrdom, In Thy Name, showing na po this March 5 in cinemas nationwide.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.